Mga leveler, ipapakita ko paano itago ang app sa iPhone. Para itago ang app gaya ng camera o FaceTime, itap lang. Itap, tanggalin at alisin sa home screen. Para burahin ang mga page, itap ang icon sa baba at tanggalin ang hindi kailangan. Susunod. Para alisin sa library, punta sa Settings, Screen Time. Punta sa Content and Privacy, Allowed Apps, at i-off ang hindi kailangan. Para itago ang Instagram, Amazon, Telegram o Snapchat, punta sa Store, Web, Siri, and Game Center. Dito sa apps, piliin ang edad na pinapayagan. Karamihan ng Messenger apps, 12 o 17 ang age limit. Dito 17, oo. Sa Instagram naman, mas mababa sa 12. Pwedeng iset sa 12 plus, maghintay ng 3 minuto, mawawala ang hindi pasok sa age limit. Tignan mo, nawala na ang Telegram. Yun lang yon. Si Lelesh to. Like at subscribe sa channel. Magandang buhay, good luck, paalam sa lahat.